Tagu-taguan, maliwanag ang buwan. Pagbilang kong pa nga umuwi eh. Tsaka magagalit yung mga ko. Ha? Huh? Yung mga gamot mo, tinutuloy mo ba? Ba? Mahalaga yun ha? Para hindi ka na nagkakaganyan. Alam naman na uh, kung grano kayo pupon sa doktor. Lili! Oo! Oh, yeah. Yan na, yan na, Ano na? Ano na? Ano ba yan? Mali-mali kayo ng steps. Ganito. Paano ba yeah. kasi? Ganito yun. Ganito yung napanood ko. Hindi ka. Ga Ganito. Iba naman yun sa'yo eh. Oh, huwag ka nga maingi dyan. Talagang ganito lang si Ate Andrea, mahirig lang magmagaling. Uy! Nika! Hmm? Okay. Ayos ka lang ba? Hmm? Sinong kausap mo? Hmm, wala. Pwede na lang natin. Kaya na, kaya na. Ha, Uy, laro tayo? Anong laro na naman? Hmm, um, alam ko na. Taguan. Uy, Uy, masaya yan. Taguan? Eh, gabi na. Okay naman. Oh, ano naman? Hindi naman. Game na? Anong game? Game oh, sige, na. Sige, sige. Maibay, okay. taya. Ah, tanya. taya? Daya <laughs> yung dalawa. O, okay, na. Tagu-taguan, maliwanag ang buwan. bilang kong tatlo, nakatago na kayo. Isa, dalawa, tatlo. Game? Nandiyan na ako. Ano? Wala. Ano? Wala doon sa taas? Ano sa ka na? Tara, dun. Tingnan natin. Mika? Mika! Mika! Saan yun? Aba, kailan mo nga? Ayoko pa nga umuwi eh. Tsaka magagalit yung mga kaibigan ko. Ha? Huh? Oo naman. Yung kapatid na kaya't turingan namin. Kuya Adrian. Ah, siya yung pinaka malambig at mapagbigay sa aming tatlo. Si Ate Andrea. Ah, yun. Parang ate namin yun eh. Ma-nalagaan niya kami. Mm -mm. Kaya ka ma dyan, baka makita ka nila. Ah, um, Mika? Sino kausap mo? Hmm? Ha? Ah, wala. Ito kasi, sabi niya, bad influence daw kayo. Eh, sabi ko naman, kayo ang pinaka-the best na kaibigan ko. Tsaka, diba, di ba, hindi naman tayo maghihiwalay na. Oh. Seryoso, Mika, may, may kausap ka. Kaya nga, wala kami nakikita, huy. Kanina ka pa na hinahanap. Hmm. Hey, um. Mabuti nga, kumain na lang nga muna tayo. Magmerienda na lang muna tayo. Kinatakot mo kami! Tara, Tara na! na! Tara na. Kain ako pa no? ah. Ang saya natin, no? Sana lagi tayong ganito. Oo naman. Walang iwanan. Kayo pa, ay eh, ka pinakamatali kong kaibigan. Sab sa'yo eh. Um, ah... Huwag mo sanang mamasamain, ha? Pero, sa tingin ko, kailangan mo nang iwasan yung pakikipag-usap, pakikipagtalo talo dyan sa sarili mo. Tsaka, nakakabalik ka na ba ulit sa doktor mo? Yung mga gamot mo, tinutuloy mo ba? Ba? Mahalaga yun, ha? Para hindi ka na nagkakaganyan. Alam mo naman na kung gaano kayo kahalaga sa akin. Ha? Huh? Ba't naman ako pupuntas, doktor? Eh, wala naman ako sakit. Eko yung may sakit dyan, eh. Maliw. <laughs> Sira! Tara na nga yung picture. Para. Wala nga. Baliw. Yan. Tukulong. One, two, three. Tama na, anak. Daddy, sina ano po, Mika po. Si Adrian po. Nakita niyo po ba yung mga kaibigan ko? Wala, anak. Hindi, dati merienda po kami. Gusto niyo pa? Walang Adrian, walang Mika, anak. Wala akong kalaro. Hindi, kanina naglalaro pa. Naglalaro po kami dyan. Nakaabot na nga po kami sa may gate eh. Gate ako, anak. Wala. Umalis na po. Hindi sila umalis, anak. Wala sila. Eh, yes, si Daddy parang sira. Walang Adrian. Walang Mika. Daddy naman. So... Ano yung nasisiraan ako ng ulo? <laughs> hindi na, ka nasisira na ulo. Dati, hindi. Dito sila. Wala. Dito. Wala na. Wala na. Hindi, Dati. Dito sila. Alam ko tuloy sila. Hindi. Hindi sila ana. totoo, anak. Hindi. Hindi. Anak ka man? Dati, nasisira ka na ba na ulo? Wala na nasisira na ulo na. Hindi, dito sila. Anak kami! Anak, makinig ka sa akin. Andito sa Wala kang sabi pala. Adrian! kalaw! Huwag na ganito! Pakasabi lang na walang iwanan eh! Anak, wala! Daddy, wala! Wala na! Oh, ay, Hindi, hindi, hindi. Tama na, tama na, anak. Tama na. na. Wala. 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 Walang Wala mitsa. Hindi. Andito sila. Andito. Wala, anak. Wala. Ini dia, ini dia. Kamu ini adalah ibu saya. Kamu mana? Kamu ini. Kamu di tempat di mana? Di mana? Di mana? Di mana? akan ditunda lagi. Tana, tana, tana. Na tita, ini entah nak tanya artist ni Andrea. Tana, entah si doktor. <laughs>